Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Iba-iba, marami akong karamdaman. Tapos, sabi ng doktor, complicated na raw. Sa ngayon, ang naramdaman ko,
Ang arthritis ay isang kondisyon na nauugnay sa pamamaga at pananakit ng isa o higit pang mga kasukasuan. Ang pangunahing sintomas ng arthritis ay pananakit ng mga kasukasuan na karaniwang lumalala sa pagtanda. Ang pinakakaraniwang uri ng arthritis ay ang osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Ang osteoarthritis ang pagkapunit o pagkasira ng cartilage sa kamay, tuhod, balakang o ibang bahagi ng katawan. Ang rheumatoid arthritis naman ay isang sakit kung saan ang immune system ng katawan ay umaatake sa mga kasukasuan simula sa lining ng mga kasukasuan. Ang mga pangunahing palatandaan at sintomas ng arthritis ay nauugnay sa mga kasukasuan. Depende sa uri ng arthritis, maaaring kasama ang mga sumusunod bilang palatandaan at sintomas ng arthritis: Pananakit ng kasukasuan, pamamaga ng apektadong buto, pamumula ng apektadong parte, at hirap o limitadong paggalaw. Hindi madaling iwasan ang pagdevelop ng arthritis, ngunit maaari itong mapabagal o makontrol sa pamamagitan ng tamang pangangalaga sa katawan. Ito ay isang mahalagang hakbang para mapanatili ang kalusugan ng mga kasukasuan at maiwasan ang mga sintomas na nagdudulot ng kirot, pamamaga at hirap sa paggalaw. Maaring makatulong ang mga eksperto sa pagbigay ng mga gabay at rekomendasyon upang maiwasan o mapabuti ang kalagayan ng arthritis. Sa Dok Alternatibo, inirerekomenda ang pagsunod sa 7 Days Cleansing Program. Marami nang napatunayan ang cleansing program na ito, kundi marami na rin ang mga napagaling ng services na ito. Isa po si Ma'am Anita Consad na mayroong osteoarthritis na taga Leyte ang natulungan ng 7 Days Cleansing Program. Pakinggan natin.
Ma'am, ano po yung mga karamdaman ninyo dati bago po kayo nag-Dok Alternatibo?
Mayroon, iba-iba, marami akong karamdaman. Tapos, sabi ng doktor, complicated na raw. Sa ngayon, ang naramdaman ko yung ano, yung osteoarthritis ko. Tapos, nung nag-take na ako sa Dok Alternatibo products, unti-unti na yung nawawala yung mga naramdaman ko. Kaya ngayon, patuloy ako nag-take kasi 2 months lang ako Nag-una, nag-take, 2 buwan pa lang.
Opo. Ma'am, ano pong services sa Dok Alternatibo ang inundergohan niyo po?
Ang cleansing, one week cleansing, yun pa lang.
Paano po nakatulong sa karamdaman ninyo, sa katawan ninyo, ang 7 days cleansing? Anong mga pagbabago ang naramdaman ninyo?
Malaki, malaki. Kasi una sa lahat, yung magaan ang pakiramdam mo, napakagaan ang pakiramdam mo, iba. Kasi noon, para akong namimigat. Namimigat ang katawan ko, pati paa ko mabigat. Pero ngayon, awa ng Diyos, ano na, magaan ang pakiramdam ko. Sa mga nanonood at saka hindi pa nakasubok, subukan nyo, di kayo magsisi. Kasi sulit naman ang serbisyo. Medyo may kamahalan, pero okay lang. Ako si Anita Consad, taga Tomas Oppus, Southern Leyte. Ordinary mamamayan lang.
Congratulations po, ma'am.
Para sa karagdagang kaalaman ng services na ito, bisitahin ang pinakamalapit na Dok Alternatibo sa inyong lugar. Tumawag lang sa 0946-967-3211. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.